Yan mga idol oh. Baha na sa amin dito, sa lugar namin. Ayan yung tambayan namin mga idol oh. Nagiba na. Mga idol oh. Salamat na lang sa Panginoon mga idol na hindi lumaki masyado yung baha. Kung nagpatuloy pa talaga yung ulan, aabutin yung kubo namin mga idol. Yung ginagawa kong pangsamantalang titirhan. Yung mga idol oh, tignan nyo. Papunta to sa amin mga idol. Ayan mga idol oh. Grabe. Ayan oh. Kita mo naman yung mga baha na yun mga idol. Muntik na talaga. Oo. Tapos ayan yung kubo namin mga idol oh. Yung ginawa kong pangsamantalang matira namin. Muntik nang abutin. Mga idol. Tapos punta tayo dito. Yung mga idol oh. Halos mapuno na ng tubig. Hmm. Yung mga idol oh. Tapos ito nga pala yung buhangin na ano. Galing sa taas na tinatambak ko dito mga idol oh. Ayan. Grabe oh.